Okay guys, sasagutin ko lang po yung tanong ng ating followers. So, marami po talaga nagtatanong bakit daw nagtatae yung biik nila tuwing winawalay. Eh, nagtatae daw yung biik nila kapag unlimited daw yung binibigay na feeds. So, ganito yun guys. Ayon po yan sa experience ko, sa obserbasyon ko. Kapag ang biik, sumususo pa lamang, tapos ang pagbibigay nyo ng feeds ay unlimited, so nasasanay yung bituka nila sa unlimited. Hindi sila natatakam. Kumbaga kakain lang po yan sila ng saktuhan lang. So kaya yung iba may nagsabi na hindi nakapagtatae ang unlimited na pagkain. Kasi nga nung sumususo pa lamang, unlimited na yung pagkain na binibigay nila. Kumbaga sanay na. So yung iba naman, kapag daw nasobrahan, lalo na sa bagong walay, bakit daw yung biik nila nagtatae? Eh, control naman yung pagbibigay nila sa pagkain. So, hindi po ako naniwala doon. Kaya nagtatae ang biik kapag bagong walay kasi una, sobra sa pagkain. Lalo-lalo na yun sa biik na hindi sanay yung unlimited na pagkain nung sumususo pa. So, sobra po talaga ang pagkain dahil ang biik, ganito kasi yan guys, ang biik kapag may oras lang yung binibigay po ninyo na feeds, ang biik ay takam na takam sa pagkain. So, kahit gaano pa kadami yung ibigay ninyo, kakainin at kainin nila yan, uubusin yan, kahit sobra silang busog, kakainin at kainin yan dahil takam nga sila. Kasi nga may oras lang yung pagbibigay nyo ng pagkain. Kaya mahalaga, control yung pagkain. Kinokontrol yung pagkain sa mga biik na hindi sanay sa unlimited na pagkain. So, yung sa unlimited naman, wala kayong masyadong problema doon dahil nung sumususo pa lamang, unlimited na. Like sa farm, di ba? Unlimited na. So, hanggang sa magwalay, unlimited yung feeds. So, hindi nagtatae yung mga biik. Kasi nga, ang mga biik, hindi sila takam. So, kakain lang yan sila ayon sa kapasidad ng tiyan nila. Konti lang kain, hindi sila takam. So, tikim-tikim lang yan, kain, maya-maya kain, maya-maya kain. Ganun yung sistema sa mga biik na sanay sa unlimited. Sa mga biik na hindi unlimited, yung may oras lang ang pagbibigay, tapos winalay, sus ginawa mong unlimited, automatic yan guys. Magtatae ang biik dahil takam yan sila eh. Kahit sobrang busog na yan, kakain at kakain yan. So, masilan pa yung bituka nila.
Kapag bagong walay, masilan pa po yan. So hindi pa sanay magtunaw ng feeds. So nagkaroon ng gasgas yung bituka nila hanggang sa lumala, nagkaka-infection na. Kaya nagbibigay po tayo ng antibiotic. So di ba nagbibigay tayo ng antibiotic kapag sobra na yung pagtatae kasi nga medyo na-infect na yung bituka nila. So yun ang pinaka magandang gamot, antibiotic talaga para maibsan yung infection. So yun yun guys yung pinagkaiba. So meron talaga na nagsabi na hindi naman nakapagtatae ang unlimited feeds. So totoo din po yun. Dahil nung biik pa lang sinanay na nila unlimited eh. So meron namang nagtatanong na kapag sobra-sobra ang pakain sa biik, eh nagtatae. Totoo din po yun. Kasi nga hindi nga po sila sanay sa unlimited nung sumususo pa ang mga biik, hindi sila sanay nung unlimited ng pakain nila nung sumususo pa. So nung pagwalay, nasubrahan lang. So may oras pa rin yung pagpapakain. So nasubrahan ng pakain, automatic basa din ang dumi nun guys. Automatic yun. Kasi ang mga biik na, inuulit ko, ang mga biik na hindi sanay sa unlimited, takam po yan. Kahit gaano kadami ang ibigay ninyong pagkain, kakainin yan. Hindi katulad sa unlimited, sanay na, kakain lang yan ng konti. Saktuhan lang ang kain yan. Pero maya-maya ang kain yan. Kain, tapos higa, tulog, dumi. Ganon ang unlimited. So, kaya bihira lang yung nagtatae kapag unlimited. So, wag nyo po i-compare guys sa, depende po kasi yun sa ano ninyo, sa procedure ninyo. So, yun po ang obserbasyon ko po talaga kasi problema ko rin po yan noon. Yung bakit ang mga <laughs> biik kapag winalay eh talagang basa talaga yung dumi. So, hinahanap ko talaga yung sagot na yan. Hinahanap ko, matagal ko rin na hanap yan kung bakit ganon. So, ang ginagawa ko, kung ano na lang yung binibigay ko. So, ito guys, itong advice ko sa inyo, kapag hindi sanay yung biik nyo sa unlimited, kontrolin nyo po yung pakain. So, bigyan ko kayo ng sample hanggang araw ng pagwawalay. Sa isang biik guys, kailangan makaubos lang siya ng 100 grams. So, sa 10 biik, dapat makaubos lang ng 1 kilo sa isang araw. So, bahala ka na kung kailan mo, wag mo biglain. Paunti-unti ang bigay nun guys. Bahala ka na kung anong oras ka nagpapakain, basta paunti-unti lang yon. 100 grams sa isang biik sa isang araw. So, 3 araw yan guys, 3 araw. Gawin mo yan, 1 kilo na talaga sa isang biik, 100 grams po yan. Sample na lang natin sa 10 biik. Sa 10 biik, kailangan 1 kilo lang maubos niyan sa isang araw. Sa bagong walay guys ha, kasi sa Sa sumususo pa, hindi pa ganun kalakas kumain yung mga yan eh. So hindi pa natin nakokontrol, hindi pa natin alam kung gaano talaga kadami yung naubos nila. Doon na kasi sa pagwalay, doon wala na silang inaasahang gatas. So doon na sila nagiging takam. Laging gutom. So laging takam sa pagkain. So ito pinag-uusapan natin guys ay yung hindi unlimited, yung kumbaga may oras lang yung pakain. Yung may oras lang po na pakain na. So yung may oras na pakain, hindi naman sanay yung mga biik. So 100 grams, 10 sa 10, isang kilo isang araw. Tatlong araw yan guys, isang kilo lang. Isang kilo lang pakain. Tapos sa tubig, 3 galon lang ang limitado sa isang araw. Sa isang araw po yan, 3 galon. So pwede ka magpainom. Kasi ang biik guys, kapag malakas kumain, yung may oras yung pagpapakain, malakas uminom ng tubig yan. Kahit sobrang busog yan, iinom at iinom yan. Rason din po yun na naging basa yung dumi dahil nga ang feeds, lalo na pag dry, pag nabasa yan, nag-i-expand yan eh. So sobrang busog nila, so hindi sanay yung bituka nila. So yun yung rason na kaya na naging basa yung dumi. So ito guys, paki-share po nito, importante po ito kasi problema po kasi ito sa mga katulad kong backyard. Problema ko rin to noon, pero ngayon po hindi ko na problema yan kasi matagal ko rin hinanap yung sagot na yan, yung kung bakit nagtatae. Eh yung hindi pa winalay, okay naman, wala namang problema. Tapos pag winalay, doon na. So yun guys, 3 days sa 10, sampol tayo sa 10 biik, kailangan isang kilo lang po yun maubos na feeds. Booster pa naman yan eh, hanggang 35 days. So booster feeds, isang kilo sa 10 biik. So parang 100 grams lang sa isang piraso. So sa tatlong araw yan guys, tatlong araw gawin nyo. Hindi magtatae yung biik nyo. Saka yung tubig nyo, lagyan nyo ng kahit anong brand ng electrolytes para hindi rin manghina yung biik kasi gawa ng stress dahil sa pagwawalay. So sa pang-apat na araw mula pagkawalay, magdagdag na po kayo ng 100 grams. So sa pang-apat na araw, isang kilo tsaka 100 grams. So yun na po yun. Hanggang sa panglimang araw, mula pagkawalay, dagdag uli kayo ng 100 grams.
So hanggang sa makuha ninyo yung saktuhan na pakain sa biik. Kasi kayong makakaano niyan eh, malalaman niyo yan kung sakto ba yung pakain ng biik nila, yung sapat ba yung nakakain nila na feeds. Mararamdaman mo yan, malalaman mo yan dahil kapag nakamonitor ka. So ang binibigay ko lang sa inyo hanggang 5 days. So hanggang sa 5 days, so pwede na kayong maghalo ng fresh starter. So basta sundin nyo yun guys, sa 3 araw, sa 10 biik, 1 kilo lang pakain. Tapos tubig, 3 galon. Tapos lagyan nyo yan, painom nyo yan, pwedeng Apralite, pwedeng electrolytes, pwedeng dextrose powder. Yan, kahit alin dyan sa isa, pwede nyo gamitin. So ano lang naman yan, backup. So kontrolin nyo po sa pagpakain. Yung mga biik na hindi sanay sa unlimited na pakain. Sa unlimited naman, walang problema po yan. Kasi sanay na sila sa unlimited. Pagkawalay, kahit lagyan mo ng ang dami niyan, eh hindi naman ano yan, malakas kumain. Kasi hindi naman takam yan eh. Kasi nga, unlimited na yung pagkain nila. Simula pa lang yung sumususo pa sila. So, ganun yung sitwasyon nun guys. Kaya yung iba, may nagsasabi na hindi naman nakapagtatae ang unlimited. Totoo. Oo. Meron din nagsabi na nakapagtatae kapag sobra ang pagpapakain sa biik. Totoo din po yun. Kasi depende kasi sa practice. So, yun po ang na-experience ko, tsaka yun talaga ang obserbasyon ko. Kasi kahit sinong nag-iinahin, nararanasan yan yung basa yung biik. So, ang gagawin naman natin, hahanapin natin yung solusyon. So, yun lang guys, pakishare po nito, mahalaga po ito. Kahit paano eh magka-idea yung mga kapwa natin backyard dahil kadalasang tanong yan po ang tanong. So kaya nga pag may nagtae, nagtatanong kaagad, ano bang kadalasan ng tanong? Anong gamot sa pagtatae? Ano ba ang gamot para hindi magtatae? So doon nagsisimula yan sa in-explain ko sa inyo. So yun lang guys, pakishare po nito for ideas sa ating kapwa backyard dog raising. Disclaimer po guys, kung ano man yung nabanggit nating produkto dito, hindi po tayo nagpo-promote, hindi rin po sponsor yung mga produkto na binabanggit ko. Yan po ay for idea sa kapwa ko backyard dog raising. So yun lang guys, pa-share po. Salamat po sa mga sumusuporta at saka naniniwala. Alam ko naman na marami din na akong natulungan. So happy na ako doon. Marami na nagpapasalamat dahil Merong nagbago sa pag-aalaga nila. So, happy na ako doon sa pasasalamat ninyo. So, ang ano ko lang po, pwede po nyo po i-share tong video ko para po yung iba na hindi alam, so magkaka-idea na po sila kasi ang hirap po pumasok sa pag-iinahin kapag kulang po sa kaalaman, puro problema po. Ako mismo naranasan ko yan. <laughs> So, lamok. So, ayan guys, kaya kahit paano magkakaroon ng idea yung kapwa natin backyard hog raising. So, sinishare ko po sa inyo yung experience ko, kung ano yung mga problema, ano yung magandang solusyon. So, yun guys, maraming salamat. Happy farming everyone and God bless.